Good morning, guys! Good morning, everyone! So this morning, look at my mga padudong, mga alaga ko, guys. Ayan, nakapagpahinga na yan, galing na yan doon sa labas. So hindi na sila pwede doon kasi nga may araw na. Uh, baka matayche. So, bago ko sila pakainin ng kanilang treats, ito yun, no? So, kunti na lang ko, guys. Ito yung papakain ko. Wala, isa na lang pala, hati na lang sila. So, mag-pet oral muna sila, guys. Ayan. So, lalagyan ko muna ng mabaho, mabaho ang hininga ng mga aso nyo. Yan. Kahit hindi mabaho. As long as kumakain sila, meron sila mga tartar. Ayan. Kailangan natin silang sprayhan ng ganito. Ito yan, guys. So, tatlong flavor meron ako. Kasi nag-sale, kaya nag-grab ako. So, pwede ko pa sa ulian yung dalawa. So, matagal kasi ito mauubos eh. So, ito cherry flavor. Mag-i-spray ako sa bibig nila, guys. Hola! Come here! Ay, Paul. Ano? So, ayan. Ano ba yan? Ayan, mama. Mag-on kita. Spray kita. Yeah. Mimi! Mimi! Mimi, Mimi, Mimi. Ano, Mimi? Si Pula. Very good ako si Pula. Very good, mami. Very good, mami. Kasi may ano si Pula, tartar. Kabila naman. Kabila naman, be. Ang isa na ka, isa tayo. Isa, be. Paul, ay di na. Wala na, tiga na si Pula. Ano? Isa. Ayan, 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 ayan. Isa. Jadi sa kabila naman. Ayan. Mag-i-spray kami. Paul, ayan na, Paul. Tapos na po, ano? Tikas ko, be. Oh, lablab na sab sila duha. Kaya na lain. Ay na. Ay na, mama. Saan na, be? Isa. Isa na sa. Anay. Tapos patan uno naman. Ito na! Ito na! Ito na! Ito na! Ay na, dali, dali. Nag-away ka? Ayaw awaya si. Ayaw awaya, Paul. Sara ka na na. Nasuko na. So, nasuko na. Kaya nasinghagan sila ng isa ka kuan. Aso na ako. Amo na dayon sa magkubya-kubya sila. Ah! Maldita man lagi ka. Dili nimo singhagan si Gion. Kay mahadlok. Ah, hating kapatid. So, ayan. Hating kapatid. Oh.
Hmm. Nagpalit na sab. So, ang treats nila guys, ini si Jao. Ayan. Purot na, nakaduha na. So, budget na pod, hunong na pod. <laughs> So, ya na. No more na. Dali, alis na kanimo para mabalance ang tartar, be. Oh. Dali na. Dali na gadyon. Dili na sila guys. Tapos naman to. So, unya na sad kami magbutang ini.